Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sabi nga ni Kalingap Val Santos Matubang na marahil ay inggit lang daw talaga ang tita ni Ate Erica at ni May kay Ate Erica at kay May. Ito ay una sapagkat magaganda daw ang dalawa niyang pamangkin. Kahit naman daw hindi sabihin ng tita nila na naiinggit ito, ay halata naman daw talaga. Ito ay dahil marami daw pera sila Ate Erica at si May kumpara sa kanilang tita.
May nabili dito sa amin.
Ano?
Ha? Yung pawid, nakapiraso doon sa kulungan ng baboy.
Yung pawid! Mm.
Ha? Kasinungalingan, never si Erica bumili dito.
Kasinungalingan. Uh, kuripot si Erica.
Never si Erica naggastos dito.
Nilalabas mga kalingap noon na si Erica do'y matulungin, tinutulungan si Lola, si Lolo, yung mga pamangkin, lahat. Pinabulaanan po ining ni Tita dahil sa inggit po nito. Hindi totoo yan. Walang naitulong ni Kusing ni Singko ining si Erica nyo. Wala.
Magulang ko ang nagpapawid nun.
Mm.
Hindi si Erica.
Hindi si Erica.
Masabi lang na si Erica ang gumastos para, para
Baboy kayo.
Ah.
sumikat.
Baboy.
Ah? Siya nga la, tita?
Yung tahian na sinasabing kay Erica.
Tai.
Hindi rin.
Ha?
Mm.
Walang kwenta.
Hindi kay Erica yun.
Oh!
Doon yun sa asawa natin, Gina, hanggang
Ha? Nasaan si Erica Nindo? Siyado kayo, ha? Sabi ni tita.
hindi pa bayad.
Hmm, hindi pa bayad yon.
Utang ngayon.
Utang yon.
Walang kwenta.
Hmm.
Walang kwenta, sabi ng bata.
Ano sabihin ninyo may nasangkap dito si Erica?
Wala.
Walang kwenta na nan.
Wala.
Hindi kami nag-iingit, di kami nagkikibo noon.
Kung totoo yung sinasabi mo, tita, kung nasa live ka ngayon, number ko, number ko, tawagan mo ako, i-text mo ako. Kasi alam kong nasa puso mo, inggit ka. Inggit lang yan. Ipaligo mo yan. Kaya sa dagat, maligo ka. Ipagpag mo yung inggit mo sa katawan mo. Sura mo palang, sus, Ginoo, lamig kumuton ba? Ha? Inggit lang yan. Sinisiraan mo yung mga pamangkin mo. Sarili mong dugo. Anak ng kapatid mo, sisiraan mo. Bakit? Dahil sa inggit. Masabi ka, Kuya Val, hindi, hindi yan, hindi ako naiinggit sa kanila. Eh sige daw, i-text mo ako. Sabihin mo lahat. Ikwento mo sa akin yung iba. zero nine two nine, one one three two four six nine. Sige daw.
Oh, face to face, magharapan tayo. Saan mo gusto puntahan kita? Diyan sa lugar nyo? Puntahan kita.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinabihan pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang ang mga nangbabash kay Ate Erica at sa kapatid niya na si Sheila May. Sinabi pa nga ni Kalingap Val na kung may hinaing sila kay Ate Erica at sa kanyang kapatid na si Sheila May ay tumawag daw sa kanyang personal number. Grabe at binigay pa talaga ni Kalingap Val ang kanyang personal number upang makwento lamang sa kanya ang mga ayaw kay Ate Erica at sa kanyang kapatid.
Ha? Inggit lang yan. Sinisiraan mo yung mga pamangkin mo. Sarili mong dugo. Anak ng kapatid mo, sisiraan mo. Bakit? Dahil sa inggit. Masabi ka, Kuya Val, hindi, hindi yan, hindi ako naiinggit sa kanila. Eh sige daw, i-text mo ako. Sabihin mo lahat. Ikwento mo sa akin yung iba. zero nine two nine, one one three two four six nine. Sige daw. Oh, face to face, magharapan tayo. Saan mo gusto puntahan kita? Diyan sa lugar nyo? Puntahan kita. Ah, oh, i-text mo ako. Kuya Val, di ako naiinggit doon sa dalawa. Kay Erika? Che. Kay May? Lalo na, che. O sige daw. Kung totoo yan na uh, hindi ka naiinggit. Oh. Punta ka dito. Liwaliwanag eh. Ha? Na ikaw ay naiinggit dyan sa mga pamangkin mo. Bakit? Kasi may itsura silang dalawa, ikaw wala. May itsura mo, oh. Ah, murag lubot. Oh, di ba? Tinuod. Totoo yan mga kalingap. Kung Erica May, tita, wala sa itsura. Eh, naiinggit siya ay, tapos nagkakwarta. Ah, nakita niyang nagbibilang doon, sinilip doon sa dingding, oh. one hundred thousand, two hundred thousand, three hundred thousand, four hundred thousand, five hundred thousand! Sabi ni tita, oh, may pera sila. Eh, hindi ako sinali. Sinuro nung dalawa. Siyempre magagalit ka. Eh, kachismisan, katropa po, katropa. Hindi isinali doon sa pagbibilang ng kwarta. Sabi nung dalawang babae, no, si May at si Rica, Ate, ang, ang laking perang ito.
Oo, hayaan mo. Andyan, oh. Huwag kang may...
Sa pagpapatuloy ay grabe, parang ginagawa pang roleplay ni Kalingap VAL SANTOS MATUBANG ang mga nangyayari kay Ate Erica sa kanyang tita at sa kanyang kapatid na si Sheila May. Nagvo-voice over pa nga si Kalingap Val ng mga kunwaring usapan nila Ate Erica na inilabas ng tita nila Ate Erica at kinwento kay Kuya VAL SANTOS MATUBANG.
Kachismisan, katropa po, katropa. Hindi isinali doon sa pagbibilang ng kwarta. Sabi nung dalawang babae, no, si May at si Rica. Ate, ang, ang laking perang ito. Oo, hayaan mo. Andyan, oh. Huwag kang maingay. Marinig ka ni John A. Oo nga, baka isipin ni John A, mukha tayong kwarta. Oo, ba- basta, hut-hutan pa natin. Mag- mag-video call ka. I- ipakita mo yung ano mo, yung iyong magandang ano, katawan. Ah, ate, pahing, pahing vitamins. At mainom ako ng maraming vitamins. Oh, sige, mabili ka sa Mercury. Abay, narinig po nung tita. Ah, isusuplong ko kayo. Isusuplong ko kayo. Bakit niyo babawasan yung pera ni John A? Binawasan na. Ah, ito naman si John A, nag-i-enjoy. Kalinga, Kalingap Rab, mga kaibigan, tatanong, Kalingap Rab, ba't kaya binawi sa akin ni John A yung kwarta? Wala ba siyang tiwala sa Kalingap? Eh, yung iba nga dyan, no? Ang sponsor lang, one hundred thousand, two hundred thousand lang. Yung ginastos ko sa pabahay, inaabot ng kalahating milyon, seven hundred thousand. Akala niya yung isang kalahating milyon, eh, malaki na yon. Akala ko mayaman si John A. Ah, nagko-question ba kayo ni si Kalingap Rab, bakit binawi? Ito naman si John A, ah, kapal ng mukha. Bigay bawi ka! Kung nakilala, sus, nasaan yung mukha niya? Hindi ko alam yung itsura nito, kung itsura. Bayot ka dong? Ano, bayot ka? Nung alam ko lang itsura mo, ay, binan- i-post ko sa social media talaga. Kasuhan mo na ako. Post ko yung mukha mo sa foundation ng Kalingap. Kung sa akin lang yan, eh, wala nang bawian yan. Ikaw ang resibo, oh. Asa yung resibo tadigdi? Sino kumuha? Ah, ang resibo dito?
Gawa ko sa B I R po. singkwentang piraso ining pinagawa ko sa B I R, ay printing press. Ah, resibuhan kita, kalahating milyon mo, di mo na makuha sa akin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!